Kahulugan ng tofu sa panaginip. Ang tofu ay isikat sa paggawa mula sa condensed soy milk na pinipindot sa solid white blocks. Ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina at naglalaman ng lahat ng siyam na mahahalagang amino acid. Ang tofu ay maraming nalalaman at makikita sa iba't ibang pagkain, mula sa stir fries hanggang sa smoothies. Dahil sa neutral na lasa nito, mabilis na hinihigop ng tofu ang mga lasa ng mga lutong sangkap na ginagawa itong isang mahusay na karagdagan sa masarap. Ang tofu ay maaaring inihaw, i-bake, iprito o kahit na ginagamit upang gumawa ng mga dessert tulad ng tofu cheesecake. Bilang karagdagan sa kakayahang magamit sa pagluluto, ang tofu ay pinahahalagahan din para sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Ito ay mababa sa calories, iron at calcium na ginagawa itong isang masarap na opsyon para sa mga naghahanap upang isama ang higit pang mga plant-based na pagkain sa kanilang dieta. Sa mga panaginip, ang tofu ay maaaring sumagisag ng higit pa sa pagkain. Kinakatawan nito ang kakayahang umangkop at versatility na sinasalamin ng iyong kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon at kapaligiran at binibigyang kapangyarihan ka ng lakas upang inavigate ang mga pagbabago sa buhay. Bilang isang mapagkukunan ng protina na nakabatay sa halaman, ang tofu sa panaginip ay maaaring sumagisag ng higit pa sa pagpapakain at kabuhayan. Maaari itong magbigay ng inspirasyon sa iyo na maghanap ng emosyonal o espiritual na pagpapakain sa iyong paggising sa buhay, na nag-uudyok sa iyo patungo sa isang mas malusog at mas balanseng pamumuhay. Ang kahulugan ng tofu sa mga panaginip ay maaaring mag-iba batay sa mga individual na karanasan at asosasyon. Narito ang isang breakdown kung ano ang maaaring simbolo ng panaginip tungkol sa tofu. Una, ang kalusugan at potensyal. Ang tofu ay isang maraming nalalaman at masustansyang pagkain na mayaman sa protina at mineral. Ang panaginip ng tofu ay maaaring kumakatawan sa mabuting kalusugan, nakatagong potensyal o kakayahang umangkop sa mga kalagayan ng isang tao. Pangalawa, blank slate o unexpressed creativity. Ang malambot, malleable na texture ng tofu at kakayahang sumipsip ng mga lasa ay sumisimbolo sa isang hindi natukoy na pakiramdam o isang blankong canvas na naghihintay para sa iyong creative expression.
Pangatlo, ang pakiramdam na parang isang impostor. Dahil ang tofu ay maaaring kumuha ng lasa ng iba pang mga pagkain, maaaring ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng panggagaya sa iba. Ang pang-apat, ang vegetarian o vegan diet. Kung susundin mo ang isang plant-based na dieta, ang tofu ay maaaring lumitaw bilang isang pamilyar na pagkain sa iyong mga panaginip. At ang panglima, ang simbolismong kultura. Ang tofu ay isang kilalang sangkap sa lutuing Asyano. Depende sa iyong background, ang panaginip ay maaaring magkaroon ng kultural na kahalagahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng tokwa. Kapag kinagat mo ito, malambot at komportable ang pakiramdam ng tofu. Ang pagkain ng tofu sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng pagnanais para sa pagiging simple. Sinasagisag nito ang iyong pagnanais para sa isang malusog na pamumuhay dahil ang tofu ay kumakatawan sa malusog na pagkain at kagalingan. Bilang karagdagan, ang simbolo na ito ay sumasalamin sa iyong pananabik para sa balanse at pagkakaisa. Maaaring naghahanap ka ng espiritual na kasiyahan, naghahanap ng pakiramdam ng kapayapaan at katahimikan. Ang pagkonsumo ng tofu sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan para sa pangkalahatang pisikal at emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggawa ng tofu. Ang paggawa ng tofu sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga malikhaing kakayahan. Ipinapakita nito na mayroon kang mga kasanayan upang lumikha ng isang bagay na makabuluhan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na kontrolin at hubugin ang mga pangyayari sa isang bagay na mahalaga. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong kahandaan na magsimula ng bagong proyekto. Ang proseso ng paggawa ng tofu sa isang panaginip ay sumisimbolo sa iyong kakayahan baguhin ang mga hilaw na materyales sa isang bagay na kapaki-pakinabang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng tofu. Kung nanaginip ka magluto ng tofu, ito ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahan sa pagbabago at pag-angkop sa iba't ibang sitwasyon. Ang pagluluto ng tofu sa isang panaginip ay nagpapakita na ikaw ay maparaan at makabagong manggagawang pinakamahusay na gamitin ang anumang sangkap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang mga kasanayan upang gawing espesyal ang mga simpleng bagay. Sinasalamin din nito ang iyong kakayahang maglagay ng lasa sa iyong pang-araw-araw na buhay gamit ang mga simpleng sangkap. Ang pagluluto ng tofu sa iyong panaginip ay sumasalamin sa iyong kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon hanggat maaari.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting tofu. Kapag nanaginip ka ng puting tofu, ito ay sumisimbolo sa kadalisayan at pagiging simple. Ang puti ay kumakatawan din sa kalinisan, samantalang ang tofu ay isang simpleng pagkain na nagpapakita ng mga katangiang ito. Sa iyong panaginip, ang puting tofu ay maaaring kumatawan sa pangangailangan para sa pagiging simple at kadalisayan. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na tumuon sa mahahalagang bagay. Ang panaginip ng puting tofu ay sumisimbolo din ng mga bagong simula. Papasok ka sa isang bagong yugto kung saan magkakaroon ka ng pagkakataong lumikha ng isang bagay na makabuluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na tofu. Ang panaginip ng dilaw na tofu ay sumisimbolo ng kagalakan. Ang kulay na dilaw ay kumakatawan sa optimismo at pagiging masayahin. Sa iyong panaginip, maaari mong tangkilikin ang isang ulam na may dilaw na tofu. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay kasalukuyang nakakaranas ng isang sandali ng kasiyahan. Sa kabilang banda, ang panaginip ng dilaw na tofu ay tanda rin ng pagkamalikhain. Ito ay isang espiritual na mensahe upang maghanap ng mga bagong pagkakataon. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng tofu sa iba't ibang kulay ay maaaring magbigay ng pananaw sa iyong mental na estado at espiritual na paglalakbay. Mangyaring bigyan pansin ang mga detalye ng iyong panaginip at isaalang-alang kung paano nauugnay ang mga ito sa iyo.